Nabibilang niyo pa ba kung gaano karaming pelikula na ang nagawa ninyo?
More than 100.
More than 100. Tapos, nabilang niyo rin ba kung gaano karami na yung leading ladies ninyo?
But <laughs>
<laughs> Totoo ba na kapag ka daw nagiging leading lady, nagiging girlfriend?
hindi naman. Hindi naman lahat.
Hindi po.
Bakit si Sharon?
Hindi lahat.
Bakit si Vilma? Hindi naman.
Dalawa lang kasi yung sinabi niya. <laughs> Sabi niya, 100 yung pelikula. Dalawa lang lagi yung sinasabi niya.
<laughs>
Mga ilan ang naging girlfriend niyo, sir?
Hindi kasi ako kiss and tell eh.
Ay, hindi. Okay. Hindi, yun yung papangalanan eh. Mga ilan.
Hindi, hindi. Mga ilan-ilan lang naman.
May ikaw. Mga 100, gano'n.
<laughs>
100, oh.
Hindi naman. Konti lang.
90.
Hindi naman. <laughs>
<laughs> Pero meron bang point in your life na naisip, na kumbaga andun ka na dun sa thin line ng pag-iwan mo sa pamilya mo at sa halip sasama ka na sa ibang
Never.
Wala po.
Alam ko yung kung hanggang saan lang ako. Alam ko yung boundaries.
Mm.
Kaya naman yung asawa ko, di ba?
Mm.
Alam niya na never mangyayari na para iwanan ko sila.
Mm.
Yun yung pangaral ko rin.
Pero kayo
Pangaral ko din sa mga ibang artista na ano.
sa iba. Mm.
Kasi temptation dyan eh, di ba?
Mm.
Pagka ano, kakadevelopan, ganun. But
Ba't ba nade-develop, boss?
hindi mo pa ba nasubukan ma-develop sa iba?
Hindi ko pa masyado.
<laughs>
<laughs> Hindi ko nasusubukan. <laughs> Pero tapos na ba yun? Tapos na yung episode ng buhay niya.
Yeah, wala rin ganun. Oo.
Ala na ngayon. Woo!
<laughs> Thank you! Thank you! <laughs>
<laughs> Natapos na. Tapos na.